Guys, so ito pala yung mga parcel na chineck out ko sa Shopee. Okay, so um, sa ano ako nag-check out ng mga pangailangan namin sa bahay sa Shopee ha. Kasi is mas nakakamura ako. Ang kagandahan kasi is free shipping na po. Okay, hindi na po hassle. Okay, yan po is mga items na yan is yung mga kailangan ko sa bahay. And then ang kagandahan pa dyan is nakakamura kasi ako. Unlike kung bibili pa ako sa okay, sa sari-sari store or sa labas. Okay, so samahan niyo po ako mag-unboxing. Kagandahan po guys sa Shopee kapag mag-check out ha. So may mga voucher, so pwede po tayo makaless, o diba? Okay, kaya mas nakakamura po ako talaga sa Shopee. So start na po tayo mag-unboxing. So ito po yung unang-una natin i-unbox. Okay. So ito guys, ang Joy. Okay, Joy Dishwashing Liquid. Okay, so ito ay para sa baby bottle. Okay, ang kagandahan kasi dito, okay, hindi siya maamoy sa bottle po. Okay, for baby bottle. So ito ay four hundred seventy-five milliliters. Guys, is ang original price niya is one hundred forty-seven pesos. So, na-check out ko lang siya ng one hundred thirty-five pesos. So, free shipping na po siya. Okay? Baby bottle. Okay? Para sa baby bottle. Okay? Ayan. Kaya kung nagustuhan nyo ang aking mga piniflex na items or ina-unbox po, is nandyan po sa okay, left side or sa ating basket po ha. Okay, click nyo lamang po yan para di makapag-check out kayo. Okay? Kapag na-click nyo yan, so madadirect din kayo sa Shopee. Okay? Next naman po mga sisi ko ha, so ito po. So again, okay, so lagi po ako sa Shopee mag-check out. Okay, kasi ayan, mas mura and then hindi hassle. Okay, kasi i-deliver na lang po. Okay, so ito. Ito yung guys, ito, sulit tong sabon. Bioderm, ah, diba? Okay. Sa sabon guys, Bioderm. Very recommend tong Bioderm. Okay, so nag-check out ako ng apat. Ayan. Nag-check out ako ng apat yan. Ayan siya. Four pieces. Okay. Bioderm guys, ang ganda ng sabon na to. Okay, ang kagandahan sa sabon na yan, hindi po siya mabilis matunaw. Okay, tapos mabula pa. And then, mabango. So ito guys, na-check out ko siya ng two hundred thirty pesos lang. Ah, diba? Okay, matagal namin ito maubos. Siguro ito ay mga one month namin sabon yan. Okay, apat na piraso. Family soap po namin to. Next natin guys, so ito. I like this. Wow. So ito guys ha, yung pajama para sa ating kids. So meron po yung available dyan na pambabae and then panglalaki. So five pieces po. Okay, yung price po natin dyan, five pieces po, halagang one hundred twenty-seven hanggang one hundred forty-six pesos. Depende po kasi yung um, sizes sa presyo po niya. Next natin, so eto guys. Okay. Okay, ano kaya to? So eto siya. The Baby Bottle Cleanser. So four pieces na yan mga sisi ko ha. four pieces, so eto ay five hundred milliliters. So guys ha, original price po ng four pieces na five hundred milliliters is nasa three hundred three pesos. So, na-check out ko lang to ng two hundred fifty-eight pesos lang. four pieces na uh, five hundred milliliters. So, nagustuhan ko kasi din sa Unilab Baby Bottle na ito. Mabula, hindi po siya maamoy. Hindi siya kumakapit na amoy sa baby bottle. At sobrang nakakatipid talaga ako dito. Kasi five hundred milliliters na yan, four pieces na po. Sa halagang two hundred plus lamang po. Okay, very recommend itong Unilab Baby Bottle Cleanser po. Next natin guys, so eto. Next guys, ito pala ang Makuku Diaper. Guys, ang Makuku Diaper ha, okay. Okay, ang ganda ng quality ng Makuku Diaper. Okay, soft, okay, and then absorbent po siya. So, naka-izone po yan. So, ibig sabihin naka-izone ha, okay, so fast absorbent po siya. Okay, ang kagandahan dyan. So, ito guys is na-check out, na-check out ko ito na five hundred sixty-one pesos. Okay, using voucher. Okay, kapag kayo mag-check out ha, wag na wag niyong kakalimutan mag-apply ng Shopee voucher. Okay, ang pag-check out po para maka-use ng voucher is pipindutin niyo muna yung pinaka-platform voucher. Ayan, naka sa screen. Platform voucher, pindutin niyo yon. Then, pindot kayo ng voucher. Okay, yung pinakauna para makaless kayo before kayo mag-check out. Okay, Makuku diaper ha, ang ganda ng diaper na ito mga sisi ko. Absorbent. Overnight, so pwedeng pwede siyang gamitin. Okay, overnight, one diaper lang ay sapat na po. So, next natin guys, so eto po. Ah, diaper din to guys ha. So, ito ang Surflock diaper. Okay, so fifty pieces na laman ng isang pack po niyan. So, itatry ko ito guys ha, kasi napakamura lang nito, as in. Ang pinaka-price nito mga sisi ko ha, is nasa two hundred twenty-four pesos lang. fifty pieces na yan. Di ba? Napakamura. Ang the best pa dyan is may kasama pa siyang wipes. Ayan. Mayroon siyang kasamang wipes sa halagang two hundred twenty-four pesos lang. Okay, yung wipes na po ito is, ang laman niya ay, okay, eighty sheets po. So, two pieces. Okay, so meron din tayo dyan choices na ang kasama naman po is hanger. Okay, hanger. Isang hanger lang ha. Hanger po na may kasama pang um, diaper na, okay, Surflock po. Ayan. So, yan guys ha. So, ito guys, again, okay, so for only two hundred twenty-four pesos yung extra large. Okay, extra large po yun. Yung ano natin dyan is yung tape na small is nasa two hundred seven. Depende po sa sizes ang pinaka-price. So, meron tayo dyan tape and then pants. Itong aking sample is pants po siya. So, meron po tayo dyan choices na kung anong gusto niyo po is, ang kasama is wipes or hanger. Ayan, may free pa siya ha. May free hanger and then may free baby wipes pa. Ah, diba? Okay, super sulit po ang itong diaper na to. Kaya try nyo na mga sisi ko. Napakamura lang. Next natin guys ha, sa ito, ang five in one multifunctional bottle brush po. Ayan siya. Okay, so dito po mga C S, ito yung pinakala. Pwede rin to sa uh, tumbler. Okay, tumbler po. Baby bottle or baso. Okay, ayan siya. Ang ganda ng pagka-brush po niyan. Tapos, ito yung ano ha, ito yung bristle brush. Okay, yan. So, yan. At re-remove siya. So, ito yung brush po sa straw. Ah, diba? So, next naman, ito naman po yung gap brush. And then, ito yung ring brush. Okay, so sa five and one na yan. So, ang ganda niya mga sisi ko. Okay? Yung pinaka-price po niya is napakamura lang. So, ito is for only seventy-five pesos lang. Okay, so pwede, diba? Cute. Ang ganda.
Okay, makapal yung kanyang pinaka-plastic. five and one na siya mga sisi ko. So, next natin guys, sa ito po ang, okay, so next natin guys, sa ito ay ang, wait lang, check natin kung ano to.
Yes.
Okay, so yan guys, very sealed yung items na to, ha? Naka-box, naka-bubble wrap pa rin sa pinakaloob. Ayan. So, ito ay gatas. Okay. So, gatas guys, Nido. Okay. Nido three plus, pang three years old. Okay, pataas. Nido, okay, pang toddler. two point four kilograms po. Super, super pong nakalas ako dito sa gatas, ha. Okay, kung kayo po, mga sisi, mga mami ko, ang, ang gatas ng inyong anak is, is Nido. Okay, so, click nyo lamang po yan sa okay, left side na basket natin, ha. Okay, so dito guys, na-check out ko lang ito ng one thousand two hundred sixty-nine pesos. Bakit? Okay, using voucher, YouTube affiliate. Ayan, YouTube affiliate ang inyong gagamitin para mas malaki ang less nyo po ngayon sa Nido na to. Okay, so dito siya guys ha, kapag mag-check out kayo, okay, pag-click nyo po yan sa Nido. Okay, so guys ha, um, para maka-use kayo ng YouTube affiliate voucher, so dito dapat kayo mag-check out sa ating basket na yan nasa left side. So pindutin nyo lamang po yan. Or yung may image po dyan na product view all, ha. Pindutin nyo lamang po yan. So sa pagpindot nyo po is, okay, kung ito po yung gusto nyo i-check out, kasi mas mura siya. Mag, mas mura siya guys mag-check out pag mula sa YouTube to Shopee. Ayan. Kasi kapag mula sa YouTube guys is, meron tayo dyan voucher na affiliate, okay, voucher. Okay, so ayan siya. So ayan na sa screen. Okay, so ano ko na lang ha, para makita nyo. Ilalagay, ilalagay ko dyan sa screen. YouTube affiliate, okay. So pindutin yung platform voucher. Pagka-pindot guys ng platform voucher ha, okay, so ang kagandahan pa dyan is free shipping pa kayo. Ayan, so pindutin nyo yung YouTube or Y T affiliate. So less kayo dyan ng three hundred eighteen pesos. Pero minsan po is nagbabago yung voucher natin ha. Sa ngayon ay less kayo ng three hundred eighteen pesos po. Original price yan mga sisi ha is nasa one thousand five hundred eighty-seven pesos. Okay. So again, na-check out ko lang ito ng one thousand two hundred sixty-nine pesos using voucher po ng Y T affiliate. So less po ako dyan ng three hundred eighteen pesos. Ang kagandahan pa dyan is free shipping pa. O, diba? Okay mga mami ko ha, kung gusto niyo mag-check out, so click na po tayo dyan. Kasi mas maganda nga po mag-check out ngayon ng gatas mula YouTube hanggang YouTube to Shopee po. Okay, kasi may Y T affiliate voucher po tayo. So next natin guys, so ito, so ang bigat nito as in. Okay, so open ko na po. Ito siya guys is twelve pieces yan. Okay, one liter po. Okay, ayan siya. Ang kagandahan dito ha, ayan. Napakamura lang yan mga sis. Okay, so na-check out ito, na-check out ko ito ng one thousand two hundred thirty-one pesos using voucher. Original price po nito guys, yung twelve pieces na yan is nasa one thousand five hundred thirty-nine pesos po. O, diba? So, nakaless ako ng three hundred eight pesos using voucher po ng Y T Affiliate. Okay? Y T Affiliate voucher ang ginamit ko po dito. O, diba? Ang laki ng less ko mga sis. Ang laki ng less ko ha is three hundred eight pesos. Okay? So, ito guys, ha, pangbenta ko to sa aking tindahan. Okay? Ito guys, ang pinaka-price nito bawat isa, okay, per piece sa, okay, sa mga tindahan or sari-sari, uh, ano, dyan sa grocery, is nasa one hundred forty pesos. Okay? So, dito sa ating, okay, sa ating, ayan, pag-click nyo po, okay, YouTube to Shopee. So, yung price niya lang po is one thousand two hundred thirty-one siya sa divide twelve. So, ang price niya lang po is one hundred two point five eight centavos. Ah, diba? one hundred two lang, guys. Okay, isang piraso. Okay, so yan ha. So, one hundred forty or one hundred thirty-five ito sa Sari Sari Store. Diyan sa, sa palengke dito sa amin. Nasa one hundred forty ang isa. O, diba? Kung kayo is may business, okay, may Sari Sari Store, better recommend po mag-check out ng U F C Golden Fiesta Canola Oil dito sa ating YouTube to Shopee. Ayan. So, ayan lang guys ang aking mga uh, check out sa Shopee. Ayan guys, ang mga check out ko sa Shopee. Ayan. Super satisfied nga ako sa pag-check out sa Shopee dahil sobrang nakatipid talaga ako. Ayan. Thank you, Shopee. Kaya mga mami ko ha, okay? Kung may nagustuhan kayong item sa mga in-unbox ko or pinless ko, so click nyo lamang po ang ating basket dyan sa left side. Okay? Or yung meron po diyang uh, product, click nyo lamang po. So kung, okay, nag-unboxing tayo, so ganyan naman ang, okay, kalat. So for the linis naman. Ayan, thank you, thank you po sa mga nag-watch. So enjoy shopping. So kapag mag-check out po tayo, wag na wag niyong kakalimutan mag-apply ng voucher, Y T voucher or Shopee voucher. Thank you so much po. And don't forget, mag-subscribe po tayo sa ating channel para po updated kayo sa mga budol items po. Thank you so much po.